Pinuputakti ngayon yung ano, sa social media yung DDS OFW Zero Remittance Week. Wow. Medyo ano yun, di ba? Medyo nakakabahala kasi baka bumagsak ang Pilipinas. Di ba? Bakit one week lang? Diyos ko, pinaghihiganti niyo si Digong. Dapat, ito suggestion lang. Para maipaghiganti niyo talaga si Digong, habang nakakulong si Digong, huwag kayo magpadala sa mga pamilya ninyo. Yun ang tunay na paghihiganti. Di ba? Baka sakaling bumagsak na ang ekonomiya ng Pilipinas dahil sa inyo. Kasi OFW din ako pero magpapadala pa rin ako eh. Ano ko, bali. Ano, gugutumin ko ang pamilya ko dahil kay Digong? Tsaka, teka, kapag hindi ba kayo nagpadala ng isang linggo, makakalabas na ba si Digong? Ma, hindi pa. Kung hindi kayo magpapadala ng isang linggo, bababa na ba sa pwesto si BBM? Pangarap nyo. <laughs> Di ba? Oh, huwag kayong magpadala. Mas maganda, habang nakakulong si Digong, huwag kayong magpadala. Yun. Baka sambahin ko pa kayo. Babush. Subscribe. YouTube.